Baha sa dinaanan pero to the rescue dyan si Paulo Avelino. Ayan ang ganda ng tanghalian ng mga KimPau supporters mga kuys, ibinuking na naman si Kimmy dahil nga Monday at sobrang malakas ang ulan. Agad na may pagsundo para makapasok na sa work si Chinita Princess. Kita naman sa post nito sa Instagram story na medyo mataas ang tubig sa dinadaanan papasok sa showtime o studio. Stay safe nga daw umano dahil malakas ang ulan ngayon. True na true ang ibinida ni Meme. Sadyang nanlalamang si Kim Chiu. Hatid sundo kahit maulan. Ayan ang tunay na prinsesa. Walang reklamo si Jowa, rescue agad. Ayon sa mga komento, stay safe mga employee, lalo na ngayon sa mga single. Pasintabi muna dahil si Chinita Princess ang tunay na mahaba ang hair. Nagpagupit pero natatapakan ang buhok sa sobrang haba. Paano ba naman? Nariyan si Paulo para ipag-drive si Mrs. Iilan na lang ang lalaki na nakakagawa niyan. Sana all na lang. Sana dumami pa si Paulo Avelino. Consistent talaga. Hatid sundo. Si Kimmy ang priority. Yung mga haters dyan, bawal na kumontra. KimPau forever. Anong sa inyo rito? Kilig din ba kayo? Maging kayo ba ay hinahatid din ng mga jowa ninyo? Kahit malakas ang ulan, parami ng parami pa rin ang ayuda. Halos buwan-buwan na ata ay maraming kilig moments ang ipinapakita o ibinubuking ng mga Showtime host. Anong sa inyo rito?